Lumabas nga ako ng store, papunta nga ako ng Dali. Usually nga hindi nga ako nagpapayong kapag ka papunta nga ako dito, lalo na nga kapag ka walang ulan. In short, tuwing umuulan lang din talaga ako gumagamit nga ng payong. Ewan ko ba, parang feel na feel ko lang din kasi talaga yung sikat ng araw kahit na nga sa tanghaling tapat. Itong time nga na to, sobrang na-bored nga kami pagka-open nga namin. Kasi sobrang tumal nga namin, parang alas tres na nga kami nagkaroon nga ng unang customer.
Sobrang
As in, wala talagang pumapasok, daig pa nga yung maulan.
Karamihan
Kasi ngayon, parang Christmas party nga ng mga estudyante. Mag-aalas kwatro na nga kami nagkaroon nga ng customer. At yung mga regular customer nga namin na taga Pedro E. Diaz yung mga nandito.
sabi nga nila,
Nag-Christmas party nga sila, pagkatapos nga ng party nga nila, dumiretso naman sila ng Cavite para nga mag-swimming.
pagkatapos
Pagkatapos nga nila sa Cavite, dito nga sila dumaan sa shop nga namin bago nga sila umuwi ng mga kanya-kanya nilang bahay.
nakakatuwa
Kaya nga tong mga bata na to kasi talagang ginawa na, na nilang tambayan nga tong store nga namin.
Taro tas winter melon. One present. Oh, two. Two, oh, present. Dalawa.
Yes,
What is your order? Ano yan?
Milk tea kanya, tatlo kay.
Sige.
Tag thirty-five lang.
Sige.
Ano yan? Hindi, I mean yung sa ano yan?
Mountain Dew, ano?
Yung kapatid ko nga sinalin, dumaan nga dito kasi bibili sila ng alak sa bodega ni tatay. Magbe-birthday kasi yung anak nilang bunso. Marami kasing alak nga yung bibilin nga nila at mura nga dun sa bodega nga ni tatay.
twenty-five percent.
Ingat kayo, bye-bye. Iba na yung bag ni Kia, no? Asan ang yellow bag?
Pang school lang yan.
<laughs> Pang school ba yun?
Ito pang swimming.
<laughs> Ayan pala, pang forma pala yan.
Galing kami swimming eh.
Plastic labo daw.
Ay, akala ko nag-Christmas party kayo.
Mother, pengi na plastic labo yung anak mo.
Christmas party, tapos pagkatapos ng Christmas party, nag-ano kami.
Swimming na kayo.
Yes po.
Mother,
Pagkatapos ng kumain nila Nalin at saka ni Miko, pumunta na nga kami ng bodega nga ni tatay. Yun nga lang kasi wala yung gusto nilang alak kaya napunta nga kami dito sa may Dali. Iniwan ko na nga muna si Geraldine at saka si Jinea doon para nga samahan tong dalawa. So yun nga, bumili rin nga sila ng Graham crackers nga dito para naman sa dessert. Buti na lang din kamo at kumpleto rin dito yung mga gusto nga niyang bilhin dahil kung hindi makakarating pa talaga kami ng Puregold.
Buti
Meron din nga ako ditong nakitang white wine. Tiningnan ko nga siya kung ilang percent. Tinutok ko na nga yung camera ko pero hindi ko pa rin talaga siya mabasa. Sobrang labo na rin kasi talaga ng mata. Tagal na rin sana talagang ina-advise nga sa akin na magsalamin na nga ako pero hindi ko talaga ginagawa kasi mas lalabo nga yung mata ko kapag nga ako nagsimula ng magsalamin.
ko. Kasi nga.
So yun nga, kinuha din nga namin yung white wine na yun para matikman namin kasi nga ten percent nga siya. Sabi ko medyo nakakalasing na rin yun at nakakahilo. Pero yun, may hilo ka nga lang nga doon kapag ka madami nga yung ininom.
Pagkatapos nga naming mamili, dumiretso na nga sila dun sa shop para nga maayos yung mga alak na binili nga nila. Ako naman, dumiretso naman ako dito sa may Mercury. Yung katrabaho ko kasi sa Burlington, kikitain ko nga dito dahil nga may iaabot nga siya sa akin. Then bumili na nga ako ng mga pang personal things ko nga dito. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!